Ang gobyerno ay naniniwala na ang korupsyon ay nagsisimula sa lokal na gobyerno. Ano nga ba ang korupsyon? Ang korupsyon ay ang paggawa ng isang bagay na ilegal o isang bagay na salungat sa batas na nasusulat o hindi nasusulat. Ito ay isang maruming sistema na kung saan ang isang politiko ay nasa posisyon, posisyon upang gumamit at mag-abuso ng kanyang kapangyarihan, bribery at iba pa. Halimbawa ng isang mahalagang senaryo ay ang media. Ang media ay ang mata ng bayan. Sila ang nagpapahayag ng balita sa taong bayan.
Under the table ata yun.
Sila ang nagbibigay ng balita ng iba't ibang anomalya sa ating gobyerno.
Under the table.
Ngunit ano ang problema?
Ang parang tatakluban, kunwari yung yung nung panahon ni Gloria, may issue 'di ba tungkol sa kanya, pero ang ginawa niya, nagka naggawa siya ng panibagong issue para matakpan yung yung issue na tungkol sa kanya, parang gano'n.
Pinapakita lamang nila ang aspeto sa nasyonal na gobyerno. Kadalasan napapahayag lamang at hindi napapansin ang lokal na gobyerno. Isang importanteng ehemplo dito ay ang sultanato. Palagi na lang nasisisi si Pinoy, si Pinoy, si Pinoy. Ano naman, si Pinoy na lamang ang laging may kasalanan? Hindi ba't korap, korap din ang sultan ng Sulu?
<laughs>
Sa kadahilanan na ito, hindi napapansin ang iba't ibang anomalya sa lokal na gobyerno. At hindi nakikita ng taong bayan, kaya't nagagawa na nila ng malaya ang mga bagay na ganito. Kaya, kaya naman ang posisyon ng nasasabing gobyerno ay, ay sa korupsyon, ang korupsyon ay nagsisimula sa lokal na gobyerno.
Tinatawagan na po ang unang tagapagsalita ng oposisyon, si Attorney Agpaulo.
Ah, binababate kasi, kaya ko sila bate ng bate ng Bate.
Oh.
Naniniwala ko may corruption sa gobyerno. Pero hindi, hindi, hindi ako naniniwala sa local government nagsisimula ito. Dahil una pala, may dalawa akong example kung saan ito nagsisimula. Ang una ay sa pamilya. Di ba kung saan pala nagsisimula ang lahat sa pamilya, di ba? Tayo mga bata ay lumalaki, titingnan natin kung, kung ano ang nakikita sa magulang natin. Kunyari, kung nagyoyosi magulang mo, tinakita mo habang lumalaki ka, sa tingin mo, tama yun. So kung ganun ginagawa ng magulang mo, nandadaya rin yung magulang mo, lalaki kang tama yun para sa mata mo. Kasi ako, dati ganun din yung yosi.
Kita yung pantalon mo sa
Kasi, nainom din kasi yung Tatay ko.
Oh.
Sa tingin ko tama yun, pero mabait na siya. Pangalawa, nagsisimula din sa peer pressure to. Kasi, pag tayo na-pressure sa kaibigan, nani, hindi natin maiwasan gumawa ng kahit ano para lang makipantay sa kanila. Gaya nung kila, sa mga kaibigan ko, nape-pressure ako minsan, pantay din sa ibang tao.
Uy, grabe. Ay, grabe.
Oh.
Ay, gra grabe!
Yun nga. Puso.
Volante, volante.
Oh, simula.
Ay, grabe.
Yun nga.
Kaibigan tayo, di ba ganun tayo?
Ha?
Tinitira mo yung pagkatao ko.
Sasabihin ko na wala tuloy. Ah, uh, kaya sabi ko, sisimula, hindi mo sisimula sa local government to. Kung, kung ito pa isipin nyo, kung paano pa kaya kung, kung sa maliit na lugar tayo, corrupt na tayo, pagpapag ng, ng local government, hindi mas malala yung mangyayari, di ba?
Lagyan ko.
Kasi yun, may pressure tayo sa ano, ibang tao eh. Kung sa mga group natin, di ba, corrupt na rin tayo. Eh kung umakyat tayo, mas masama yung gagawin natin, di ba? Ah, yun lang po.
Okay. Ikalawang tagapagsalita ng gobyerno, Miss Malfonso.
Pasensya na.
Una sa lahat, ang pinag-uusapan natin na korupsyon at ang gobyerno ay hindi pwedeng gawing pangpamilya o hindi ito nagsisimula sa pamilya dahil ang pinag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa politika at hindi ito tungkol sa pamilya.
Hindi mo makikita yung cellphone mo.
Grabe, ang taray.
Naniniwala, naniniwala ang aming grupo na ang paksa na to ay hindi pang personal na issue o, o pang pamilya o pang kaibigan. Ito ay para sa atin lahat. Ngayon, ang pinakamaliit ay ang pinakamaliit na na nagsisimula ang korupsyon na unit ng society ay ang local government. Sa local government o sa lokal na gobyerno, dito nakikita natin na nag, dito nagsisimula o dito nakikita na sobrang liit na unit pa lang, may corruption na. Ngayon, kung sa, gan- sa ganitong kaliit na unit, paano pa kaya sa malaki? Ngayon, kung dito pa lang meron na, malamang masasabi natin na posible o may um, may mga paraan na dito nagsimula at pakonti-konti nang umusbong ito hanggang sa umabot sa ating presidente. Kung titingnan natin ang ating mga senador, ang ating mga pres- ang ating naging presidente, sila ay sumabak o nagkaroon ng mga <clears throat> sila ay nagkaroon ng mga posisyon dati o posible nagkaroon ng posisyon sa mga lokal na gobyerno. O sila mismo nakita ang kanilang magulang, kamag-anak, na gano'n ang ginagawa. So malamang, gin- nagagaya nila ito. Um, yun lang, um, ang pinag-uusapan kasi natin ngayon ay hindi polit ay hindi personal kundi political. Kaya ano, ang um, tatapusin ko yung argumento ko na ito ay nagsisimula sa lokal na gobyerno.
Okay. Ikalawang tagapagsalita ng oposisyon, Mister Torres.
Magandang hapon sa inyo lahat. Ako po ay pangalawang tagapagsalita para sa posisyon. Ngayon, unang-una ko sabihin ay ang yung involvement ng pamilya sa politika. Una, una alala niyo, nung nag-P G C tayo, sa ba unang nagsimula ang Estado? Di ba sa simple pamilya? Ang pamilya na naging tribo, na naging community na naging lumaki, na, naging Estado. So, ganyan ka-importante ang pamilya. Pangalawa, ang pamilya, sino ba ang nag-mold sa atin ng ating moralidad? Sino ba ang nagsasabi sa atin kung anong tama at mali tayo ng bata tayo? Di ba ang pamilya natin? Tama ba? Oo, Arvin, oo.
Oo.
At ang pamilya din, ang ayon sa konstitusyon, ang basic unit ng mga ng komunidad. Ito yung pinakasimpleng unit para ma- masabi natin na may community tayo. Na kung wala ang pamilya, wala tayong community kasi doon tayo nagsimula. Ngayon, ano nga ba ang kinalaman ng korupsyon sa pamilya? Tulad ng nasabi ko kanina, ang moralidad ay naiimpluwensya ng ating pamilya. Kung sa bata pa lang tayo, nasabi na, uy, tama itong mag-corrupt. Di, maiisip natin na pag tayo naging politiko at maging pinuno ng bansa, pwedeng sabihin natin na moral, moral na gawain ang pag-corrupt. Dahil nga ito sa pamilya. Pangalawa, edukasyon. Isa, pangalawa sa nagbibigay, nagmo-mold sa atin, sa ating moralidad, ay ang edukasyon. Tinuturo sa atin sa edukasyon kung ano ang dapat natin matutunan. Kung ano, hindi kung ano dapat yung gawin natin na tama o mali. Tinuturo sa atin kung ano yung mga what, hindi yung how. Diba? So, isa rin yun kung saan nagsisimula yung korupsyon. Pangatlo, is yung nasabi nga ng kaibigan ko na peer pressure. Peer pressure kasi, meron tayong characteristic na pakikisama o pagkakaisa. Na kung baka kung gagawin ng isa, uy sige, sasamahan na kita. Di ba masasabi yung pwede, pwedeng magmula ang korupsyon sa national government? Bakit? Sino ba ang may kapangyarihan? Sino ba yung totoong namumuno ng bansa? Di ba ang executive branch, ang presidente yung executive branch ng government. So, kung para ma-summarize ko na lahat, para sa aking argumento, huwag tayo maging mangmang. Kasi ang mangmang, corrupt yun. Ayun lang po.
Okay. Tinatawagan natin si Attorney Teresa.
Uh, magandang hapon po sa ating
Lahat. Um, una sa lahat po, nais ko lang uh, idiin ang aking talumpati sa unang issue na kanina pa namin pinag-uusapan, ang isyung pamilya sa politika.
Kanino yun? Tonton. Ba't mo binibidyo? Gusto niya eh, sabi niya. Isama ba
Una sa lahat po, bakit nga ba kasi natin in, ini, eh, dinadamay ang pamilya sa politika? Hindi ba natin pwedeng makuha ang politika sa ating sariling pag-iisip? At bakit po natin kailangan ng kapit sa ibang tao? Pwede naman natin mag- magsimula sa sarili natin, buuin at buuin it.
P O I. P O I.
Payagan mo siya.
Payagan na ba ako? Kung sinasabi mo na ang pamilya, kung, di, kung sinasabi mo na hindi kailangan ng cooperation sa pamilya, paano mo masasabi ngayon na ang korupsyon ay hindi nagsisimula sa pamilya kung sa, sa pamilya pa lamang nagkakagulo na ang mga magkakapatid at ang mga magkakamag-anak?
Okay.
Ah,
Hindi na, you may answer it or not. Okay. Yung oras mo, nasasayang.
Moment.
Tuloy mo, tuloy mo.
B O Y. B O boy.
ah, yun, yung pamilya. Kasi sa pamilya, na, doon nakukuha yung subjective biases na pwede nating i-employ sa pulit politika once na napunta, naluklok man tayo sa posisyon. So, pupunta na tayo ngayon sa ating pangalawang issue. Ang corruption, hindi nagsisimula. Ang corruption, nagsisimula siya sa lokal na gobyerno. Hindi, hindi siya, um, hindi mo siya nakukuha kung saan-saan man. Nakukuha mo siya dahil nagkakaroon ka ng pansariling interes, bias na gano'n. Tapos yung tungkol din sa media, pag nagbo-broadcast ang media ng mga news sa ating tao, hindi naman natin alam kung yun yung totoo dahil may chance na may pagkabias din yung media o nag-aano na sila ng brainwashing sa atin. Tapos yung pag-aabuso po ng kapangyarihan ng nasa taas na posisyon, nasa sa kanya na po yun kung gagawin niya yun o hindi. Basta nag, iti, nagkatiwala tayong lahat na mailuklok siya sa posisyong yun, nasa sa kanya na yun kung babaliwalain niya ang tiwala na ating binigay sa kanya. Yun lang po.
Excited?
Magandang araw sa inyong lahat. Una sa lahat, ang aming kampo ay naniniwala na ang korupsyon ay nagsisimula sa pamilya. Oh. Bakit? Unang-una sa lahat, ang sinabi ng inyong unang tagapagsalita, hindi daw napapansin ang mga local officials sa pangkasalukuyan. Bakit? Ito daw ay dahil sa media, sa, sa, sa masa ng bayan. Pero hindi nyo ba naiisip na ang pamilya, na ang pamilya bilang primaryang unidad ng ating pamahalaan, tayo sa ating pamilya ang nagbubuklod, ang bumubuo ng pagkatao, ng moralidad, at ng buong kabuuan ng isang individual. Pangalawa, sinabi ng inyong, sinabi ng inyong, no, thank you. Ang sinasabi ng pangalawang tagapagsalita ninyo na si Sam ay hindi sa pamilya. Bakit? Nais ko pong ulitin na ang pinaniniwalaan ng aming kampo, ang pamilya ang tangi, ang bukod tangi, nagbubuklod at nagmo-mold ng karakter ng isang tao at ng bawat isang miyembro ng pamilya. No, thank you. So, thank you, ever. Corruption for the local government ay sinasabi na ng inyong pangatlong tagapagsalita, ang tanging kasagutan lang ng aming kampo ay ang pagkakaroon ng political dynasty.
P O I, P O I. Hindi kasali. Ano yun?
Political dynasty. Bakit? Ang pamilya. Ang pamilya. Nandiyan ang pamilya ng Angara, iba-iba pa. Bakit pare-parehas ng, pare-parehas ng apelyido, pare-parehas ng plataforma? Dahil tayo gusto nilang ipagpatuloy lamang kung ano man yung nasimulan nila. Parang, bakit kailangan gamitin ang media? Paulit-ulit na lamang. Hindi niyo ba naisip na ang buong sinasabi ng kampong ito na ang pamilya ay nagsisimula. Ang korupsyon ay nagsisimula sa pamilya. Oo. Pero maliit man ito, di masasabi na tayo ay nasa control. Moralidad, um, political dynasty, edukasyon, tama man o mali ang sinasabi. At pangalawa ay ang peer pressure. Ang peer pressure dahil kami tinatanggap namin na ang na ang pagkakaroon ng korupsyon ay tanging sa pamilya lamang. At pangalawa ay dahil sa inyong mga kaibigan, sa interaksyong nabubuo at mas mabubuo pa sa pagkakaroon ng relasyon sa sa media, sa Pag- Pagkakaroon ng kooperasyon sa bawat isa, maging ito man ay iyong kalaban o kaaway. Ma- kahit ito ay iyong kalaban, maaari mo pa rin silang pagbuklodin. Dahil, muli, ang aming kampo ay naniniwala na ang korupsyon ay nagsisimula sa pamilya. Maraming salamat.
Hindi, it depends on the speaker kahit
Ma'am, wait lang. Very big ano yun.
in-accept niya ba?
Ma'am, may
Magandang hapon sa inyong lahat. Naniniwala ang gobyerno na ang korupsyon ay nagsisimula sa lokal na level ng gobyerno. Unang-una, gusto ko lamang punahin ang nasabing sistema ng debating ito na, na, na nararapat, nararapat na payagan ng kabilang kampo ang aming P O I. Ngunit hindi man ako napagbigyan, meron akong mga ilalatag na puntos kung bakit dapat manalo ang aming koponan, ang aming, aming team sa gobyerno. Unang-una, gusto kong i-highlight ang media. Bakit media? Hindi nakikita ng media kung ano ang kalagayan ng lokal na gobyerno. Nagpapasalamat nga ako dahil na, napanood ko kagabi, kahit kanina, napanood ko sa T V, sa G M A News T V, na yun yata ang kauna-unahang pagpapakita ng korupsyon sa lokal na gobyerno. Ngunit bago nun, wala tayong makita. Ang nakikita lang natin, laging sinisisi ang ating Pangulo na siyang, para sa akin, ay sinserong naglilingkod para ma- matanggal na ang korupsyon kahit sa pinakamababang level ng gobyerno. Ikalawang gusto kong pagtuunan ng pansin, ang aming paksa na aming, uh, pinagdedebatihan ay isang isyong politikal at hindi siya isang isyong personal. Bakit? Isa siyang isyong, isyong politikal dahil meron tayong pinag-uusapan na batas. Ano ba ang ka- kaakibat ng korupsyon? Nagsisimula ito dahil dumidiskarte ang mga nasa posisyon. Ginagamit nila ang kanilang karunungan sa batas upang i-oppress o upang tapakan pa ang mga nasa ibaba. Hindi mo masasabing personal na issue ito dahil iba-iba ang paraan ng pagpapalaki ng mga magulang sa kanilang mga anak. Hindi, hindi katulad sa politikal o sa gobyerno na merong isang fix na pinagmumulan ng lahat ng mga patakaran sa gobyerno. At ito ay ang ating saligang batas. At ikatlo at huli kong gusto kong pagtuunan ng pansin, Paano pa kaya kung sa lokal na gobyerno ay meron ng korupsyon? Lalong-lalo mo na masasabi na ang korupsyon ay lalaganap sa lipunan dahil nagsimula pa lang ito sa lokal na pamahalaan kung saan naroon ang iba't ibang metodo o iba't ibang paraan kung paano tayo, kung paano magkokorap o kung paano mga abuso ang mga nasa pwesto, lalong-lalo na kahit sa pinakamababang level pa lang ng pamahalaan.
Yun nga, papasa na lang sa Okay.
Kaya ang, ang gobyerno ay naniniwala na ang korupsyon ay nagsisimula sa lokal na level ng pamahalaan. Maraming salamat.
Magandang hapon. Nais ko umpisahan ang aking sasabihin sa preamble ng ating Konstitusyon. Sabi sa preamble natin, we, the sovereign Filipino people, imploring the aid of the Almighty God in order to build a just and humane society and establish a government that shall embody our ideals and aspirations, promote common good, conserve and develop our patrimony, and secure to ourselves and our posterity the blessings of independence and democracy under the rule of law and the regime of truth, justice, freedom, love, equality, and peace, do ordain and promulgate this Constitution. Ngayon, ating himayin ito at ating titirahin kung ano man ang mga puntos ng kabilang panig. Ang sabi dito, just and humane society. Kapag may korupsyon, just at humane ba ang ating society? Hindi. Establish a government that shall embody our ideas and aspirations. Sino ang merong ideas at aspirations sa ating estado? Hindi ba't ang mga tao? At ang mga tao ay parte ng pamilya. Ang sabi rin sa ating konstitusyon na ang estado ay nirerespeto na ang pamilya ang basic unit ng ating society. Ngayon, kung ang ating estado, ang ating gobyerno ay corrupt, na-embody ba nito ang ating ideas at aspirations? Sabi natin na kung ang ating pamilya ay nirerespeto ng Estado bilang basic unit ng ating society, at kung sa pamilya rin nag-uumpisa ang korupsyon at nagre-reflect ito sa ating gobyerno, ating makikita na ang ating gobyerno talaga at ang korupsyon na nandito ay nagsisimula sa pamilya. Sabi dito, the blessings of independence and democracy under the rule of law and the regime of truth, justice, freedom, love, equality, and peace. Mag-focus tayo sa salitang equality. Ang punto namin kanina, bakit mayroong political dynasties kung Hindi talaga nag-uumpisa ang korupsyon sa pamilya. Equality, equality ba matatawag na pami-pamilya na lamang ang namumuno sa ating gobyerno? At nasabi rin kanina ng huling nagsalita sa kanila na ang korupsyon ay talaga nagsisimula sa pinakamaliit na faksyon ng ating gobyerno. Masasabi ko na ang pinakamaliit na faksyon ng ating gobyerno ay ang pamilya. Dahil nga, uulitin ko, ang ating gobyerno, ang ating konstitusyon na rin mismo ang nagsabi na ang basic unit ng ating sosyedad ay ang pamilya. At hindi rin naman, at sino ba ang nag-e-elect sa ating mga government officials? Hindi ba't ang mga tao? At ang mga tao, aminin man natin, tayo ay bahagi ng bawat pamilya. At ang ating mga government officials, sila rin naman ay bahagi ng bawat pamilya. Ngayon, kung sa pamilya pa lamang nila, doon na nag-uumpisa ang korupsyon at hindi sila tinuruan ng kanilang mga magulang upang maging honest at uh, tapat na manungkulan, masasabi natin ang korupsyon ay talaga nagsisimula sa pamilya. Pamilya!